May mga kaibigan ako. Of course, kilala ko sila. May mga kaibigan ako. Of course, tanggap ko sila. May mga kaibigan ako. Of course, sa abot na aking makakaya, tutulungan ko sila. Ano nga ba talaga pagkakaibigan at ano ba idudulot ng pagkakaibigan sa isang tao? Ako po si Ruel, samahan niyo po ako ngayong araw na ito dito sa Landas ng Pag-asa. Ang pagkakaibigan ay given. Ang pagkakaibigan ay fundamental o basic para itong ABCs or 1 plus 1. At lahat sa tingin ko ay may kaibigan. Lahat ng tao merong kaibigan in different levels. May kaibigan tayo sa lugar kung saan tayo nagtatrabaho, sa eskwelahan, sa opisina. May mga kaibigan tayo sa mga lugar na pinupuntahan natin o binibisita. Meron tayong mga kaibigan sa lugar kung saan tayo nakatira, sa village man yun, sa division. O may mga kaibigan din tayo sa ating mga parokya o mga communities kung saan tayo nakabilang. May mga kaibigan din tayo na mula pa noong tayo mga bata pa lang, elementary pa lang, at may mga kaibigan din tayo na bago lang din natin natutuklasan. Ang pagkakaibigan ay isang relationship, isang ugnayan. At sa tagal, sa oras na ating ginugugol sa relasyon na ito, sa pagkakaibigan, ito ay lumalalim. Kaya nga meron tayong mga tinatawag na mga kaibigan na mga besties. Kaya may mga kaibigan tayo na pinipili natin maging kumpare o kumare, o pinipili natin maging ninong o ninang ng ating mga anak, hindi lang sa binyag pero kahit din sa kasal. Ito ang dudulot ng pagkakaibigan. Ang pagkakaibigan ay fundamental, basic sa lahat ng tao. Si Jesus, ang Diyos ng katawang tao, ay hindi maiwasang magkaroon ng kaibigan dahil natural sa isang tao ang magkaroon ng kaibigan. Kaya sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito, sinama ni Jesus sa taas ng bundok si Pedro, si Juan at si Santiago at nakilala nila ng lubusan kung sino ba talaga si Jesus. Pero hindi lang doon nagtatapos dahil sinama pa rin ni Jesus at tatlong kaibigan niya ng mga alagad niya noong binuhay niya ang anak ni Jairus. Sinama rin niya at binilinan niya ang tatlong alagad niya ito, si Pedro, si Juan at si Santiago, nung siya'y magdadasal doon sa Getsemani. At binilinan niya na samahan niyo ako. Ang tatlong alagad na ito ay mga kaibigan ni Jesus. Kaya sa kanilang pakipag-ugnayan, sa kanilang pagkakaibigan, na-develop yung tiwala sa isa't isa. Na-develop ang paniniwala na mahal nila isa't isa. Kaya si Pedro, naging unang Santo Papa. Si Juan, siya ang huling alagad na namatay at nagsulat ng mabuting balita ayon kay Juan. At si Santiago, siyang unang pinatay. Pinatay na alagad ni Jesus.
Paano po ba magkaroon ng tunay na kaibigan? Tatlong bagay po ang aking isasuggest ngayong araw na ito. Una, kilalanin natin sila. Kilalanin kung ano ba ang mga likes o dislikes, ang mga paborito nilang pagkain, at kung ano-ano pa. Doon natin maintindihan ang kanilang background. Doon natin makikilala ng lubusan kung sino ba talaga sila. Na magdadala sa ikalawa nating point na dahil alam natin at nakikilala natin sila, naintindihan natin sila, napipili natin na mahalin sila, na tanggapin kung sino sila. Dahil sa ating pagkakilala sa kanila, napipili natin silang mahalin at ibigay kung anong nararapat sa kanila o ano sa tingin natin ang best para sa kanila. Katlo, dahil sila ay ating nakikilala, dahil sila ating namamahal, pipiliin natin din silang tanggapin at paglingkuran. Bibigyan natin sila ng oras sa mga panahon na kailangan nila ng ating oras o gabay o ang balikat kung saan sila pwedeng maghain ng kanilang mga pinagdaraanan. Ito ang mga paraan para magkaroon tayo ng mga tunay na kaibigan. To know, to love, to serve. At ito rin ang tatlong bagay na kung saan natin magiging tunay na kaibigan si Jesus. Kilalanin si Jesus sa pagbasa ng Biblia, sa pananalangin, di natin nakikilala kung sino ba talaga si Jesus. At dahil nakikilala natin si Jesus, pipiliin natin mahalin siya. Sa anumang oras ng ating buhay, dahil kilala natin at naintindihan natin kung sino si Jesus, mamahalin natin siya. At ikatlo, pipiliin natin paglingkuran siya sa anumang form or shape. Ito ang pagkakaibigan. Ang pagkakaibigan kay Jesus ay ang landas na kung saan tayo makakatanggap ng tunay na galak at ang landas tungo sa kabanalan. Ang pagpili natin na magkaroon ng mga tunay na kaibigan, ang landas din upang makita nila na Jesus sa ating buhay, sa ating salita at sa ating gawa, ang tunay na pinagmumulan ng galak at kabanalan. Magandang araw po sa inyong lahat.